Ohayo gozaimasu. Magandang umaga sa inyo mga beb. Nag-iisip pala ako dyan kung anong lulutuin ko sa mga oras na yan. Kasi ang good morning sa akin mga beb ay hapon na. At buti na lang dumating ang aking winiwish na lulutuin mga beb. Agad-agad ko na nga dinala sa kusina at chinek yung mga baboy at liempo pala ang nabili ng aking mga alagad. Chares mga beb. At sa mga oras na yan mga beb, iniisip ko kung ano pala ang pwede kong lutuin dito mga beb. At ang iniisip ko nga ay adobo na lang ba beb? Or Bicol Express? Or igigisa ko na lang ba? Pero parang masyado atang marami pag ginisa ko mga beb. Kaya naisip ko nang i-adobo na lang at lalagyan ko ng flat twist mga beb para hindi naman nakakaumay. At dahil dyan naisip ako na magbababaihan mga beb. Ayan, Nicki Minaj ang atake pero ang mukha parang si Ate Amy Perez. Chares. At pagkatapos ko mag-twerk dyan mga beb, ay agad na ako nagpunta ng kusina at hiniwa-hiwa ko na nga yung mga baboy. At ang aking mga alagad ay inutusan ko na bumili sa palengke para bumili ng mga rekados mga beb. Hindi nga ako makalabas dyan mga beb kasi sobrang lakas nga ng snow dyan sa labas. Ah, sobrang lamig talaga. Kita niyo naman yung outfit ko mga beb. Pag lumabas ako, eh di maninigas ako sa yelo. Chares. Ito pa namang snow sa labas mga beb, nakakatamad talagang lumabas. Kaya ang trip ko na lang talagang gawing content mga beb para sa inyo ay luto-luto cooking show. Ayan, at naglalaro na rin ako ng gaganda-gandahan dyan mga beb habang naghihiwa at para tanggal boring na rin mga beb. At dyan, wala akong magawa kaya sobrang nakaka-stress mga beb. Ayan, binuhat ko yung pamangkin ko kasi gusto niya rin makita sa video at say hi at say hi. Niloloko mo naman ako, Mama Aki. Charis lang mga beb. At dyan hiniwa ko na yung mga ingredients mga beb. At nag-iisip pa rin talaga ako kung ano pwede kong ihalo dyan sa lulutuin ko mga beb. Kaya yung mga tira-tira kong mga ingredients dyan mga beb ay inilagay ko na kagaya ng mga tira-tirang mga, tira-tirang mga ano, mga tomato sauce, mga pampalasa. Hinalo ko na lahat kasi mga beb, lahat na lang puro bukas pero wala namang bawas. At yung nakabili na nga yung mga alagad ko ng mga panahog ko sa ulo mga beb, ayan, agad-agad na nga nilang pinrepared at kinuha ko na rin sa kanila para magawa ko na yung aking lulutuin mga beb. Ang naisip ko palang lutuin mga beb ay pinatuyo ang adobo. Pinatuyo ang adobo, pinatuyuan ko siya, tapos nilagyan ko siya ng tomato sauce mga beb. Alam mo yung lasa mga beb, sobrang given. Alam mo yung naglasa siyang kare-kare na parang kala mo binagoong ang baboy. Ang sarap as in mga beb. Sunog nga lang yung ilalim. At patatas lang pala yung naisip kong ilagay dyan mga beb kasi sobrang mahal nga lang gulay dito sa Japan. Dahil nga halos lahat ng farm ng gulay mga beb, eh, binalot na ng yelo kaya sobrang mahal talaga. Mahal, mura ang karne, mahal ang gulay. Ano daw? Ano ang sasabi mo? At habang inaantay ko nga uminit yung kawali mga beb, mag-twerk-twerk muna ako dyan at sumayaw-sayaw. At after nyan mga beb, nilagay ko na rin yung mantika na nanggaling sa Mount Everest, Chares. At pati nilagay ko na rin yung sibuyas at bawang. Yan, at nung ginisa-gisa ko na siya, sinunog ko na rin. Ano sinunog? Ano sinunog? Ano daw? Chares. Sinunod ko na rin yung karne natin mga beb. At hinalo-halo ko lang din yan at pinakuluan hanggang sa lumambot yung puso mong matigas. Chares. At habang nagdo-drawing yung aking pamangkin dyan, ayun nga, inayos ko nga yung hair ko dyan mga beb. Kung ano yung magandang style, kung may ipit ba o wala. Ayan, masyado lang ako natawa sa pinaggagawa ko mga beb.
Iniwan ko nga muna yung niluto ko dyan mga beb at pinapalambot ko pa siya. Ayan, nakipagkulit naman ako sa pamangkin ko at sumayaw-sayaw kami dyan at binuhat namin si Dalpo. Ayan, ay, nalulula. Naninigas siya pag binubuhat kasi nga hindi siya sanay na binubuhat mga beb. Nalulula, nalulula at nabubulol. Ba yan, grabe. At yan pala si Dalpo mga beb at fully recovery na yung kanyang binte. Kung napapansin niyo yung una kong vlog sa kanya, inapilayan siya at hindi kami gumastos mga beb. Yun lang, shinare ko lang. After niya, binalikan ko na niluto ko mga beb. Lumambot na siya kahit papaano. Kaya iminekos-mekos ko lang. At nag-iisip ako kung ano yung susunod kong i-voice over kasi wala akong makita. Ayan, nilagyan ko pa lang siya ng tubig mga beb, panabaw kasi medyo matigas pa ata. At yung medyo okay na siya mga beb, nilagyan ko na siya ng mga pampalasa kagaya ng toyo, ng mga magic sarap, asin, ganun, betsin, mga tira-tira, mga nabuksan, pero mga puro kalahati lang ang mga nabawas. Diyos ko, hindi na lahat naubos, kaya pinaglalagay ko ng mga beb yan. Bahala na kayo mamintindi. At pagkatapos niyan, isinunod ko na rin yung ating patatas. Ayan, siguro mga tatlong balot yan mga beb. Marami-rami rin siya. So hiniwa ko lang siya ng uh, yung medyo cubes-cubes para kahit paano naman eh magandang tignan. Hindi masyado madurog, masyadong maliit. Then, naglagay din ako dyan ng Knorr Spicy seasonings. Nilagyan ko siya ng <laughs> nilagyan ko lang siya dyan mga beb kasi may nakita ako. Kaya ayun, pampaanghang ng konti kasi wala rin kami sili dyan mga beb. Nabulok na lahat sa ref. Then yung natiplahan ko na siya mga beb, lahat ng pinagamitan ko, inayos ko na rin, niligpit ko na rin kasi kawawa yung manghuhugas ng plato. Ganun ang eksena namin dito sa bahay lagi. At shout out nga pala sa Maynila, napakahina ng tubig namin almost one week na mga beb. Yung tubig namin hindi nakakarating hanggang second floor. Kaya mga nangungupahan sa second floor pataas, ay nag-iigib talaga dito sa amin. Kaloka.
Drawingan ko daw siya. Ano the drawing? Butterfly? Butterfly or flower? Ito yung drawing ko sa kanya kahapon, Beb. Ayan, butterfly. Butterfly saka flower. Sabi ko sa kanya kulayan niya. O, di ba niya nakukulayan to? So, drawing natin siya ng butterfly na paganto. Mga beb, ayan.
Hoy, dito.
Wala, yari ka. Ne? Iba yan?
Mm-mm.
Oo. Iba yan.
Di ba?
Dito yan, right.
Yan, ganyan drawing ng butterfly.
Hmm? Saging.
Kumagulo, baby.
Eh. Hmm. Dito, tulay yan.
Yan, butterfly.
Tulay.
O, ingala na.
Hoy, yun. Ay. Hi.
Marangan yung camera.
Bilis.
Mm-mm.
Sila tulay yan.
At pagkatapos ko nga siyang madrawingan mga beb, kasi nga kukulayan niya yun, so ako ang nagdo-drawing. Kasi tatlong taon pa lang yung pamangkin ko mga beb, hindi siya marunong mag-drawing. Kahit nga magkulay mga beb, alam mo yung kinukulay niya, pader namin mga beb. Yun o, shinare ko lang. At balik na sa niluluto ko mga beb. Ayan, na, uh, uh, pinatuyuan ko lang siya mga beb. Tapos siya natuyo na siya at nagmamantika. Nilagyan ko siya ng tomato sauce mga beb. It's giving yung ano niya beb, malasa. Ang sobrang sarap niya mga beb. Alam mo yung description nila dyan mga beb. Para doon kare-kare, para daw may peanut butter, para daw binagoongan. Ewan ko, parang kanin baboy yung eksena ng mga to. Yun lang mga beb. At nagwalis ako dyan ng bahay. At wala na akong magawa dyan mga beb. Maraming salamat sa lahat. Napagod ako. Hanggang dito na lang mga beb. Goodbye. Mwah.